Pre, thank you sa paulam ha. <laughs> Sarap. Kain tayo. Yung ba guys na pagpupunta ko rito kay Dick. Sarap na aking ulam ngayon, no? Pusit na may talbos ng kamote. Sinigang, grabe. Nga oh, at hiniwa-hiwa ko pa. Tapos lalagyan ko pa to ng...
Ah, bale.
Sige, salamat sis. Lagyan ko pa siya ng dahon ng... Oh. Dahon ng kamote. Ay, sus, sarap.
Oh, dito ka na sumandok ng kanin.
Tapos, yan, yan. Okay na yan ako dyan. Dito. Basta may sabaw lang.
Bebe, ah.
Ayos na yan. Try mo na yan, pare ko eh.
Bawal ako ng ano? Pusit.
Mm-hmm.
Bawal.
Ay.
Bawal dito yan, no?
Ayan.
Hindi ah. Bawal.
Sabi, bawal ang pusit, kasag.
Hindi yan. Hindi malansa yan. Oh, yan. Mm. Mm, sarap ng ano mo ah.
Lang.
Paano magluto ng pusit na hindi matigas? Yung tama lang.
Pakukuloy mo muna yung tubig.
Tapos?
Oo. Lagay mo yung pusit.
Hmm?
Tapos huwag mo masyadong...
Sarap.
Ay!
Grabe.
Wala ko ng pagkaya, wala yan. <laughs>
Bablog ko to eh. Ito kumain ng pusit oh. <laughs> Oh, sinising-sing na. <laughs>
Sige lang yun.
So, tapos na akong kumain. So, nakatatlo akong pusit. Grabe, tsaka isang malaking isda. Hindi ko na ipakita eh. Kasi, masyado na ako na busy doon sa pagkain. Grabe.
Busy sa pagsermon. <laughs>
Oo.
Hindi sermon.
Tol, salamat ah.
Pangaral.
<laughs> Jay, salamat ah sa isda.
Thank you.
Yan. Okay, bye. See you in my next video. Kung nagustuhan yung video ko ito, like and share.